Good morning po. Ito, sa mga may mga nakakanasan pong mga problema sa alignment, ganito po tayo mag-align. So, ito yung titingnan natin, yung unang-una, kung gaano ba kaganda yung tayo. Depende na rin sa inyo kung anong magandang tayo na gusto nyo. Pero kadalasan to, mas maganda yung mas nakapasok sa ilalim. Tapos, itong spacer, dapat may spacer tayo dito sa center guide. Sa center guide, dapat mayroon tayong spacer. Para naman, ang trabaho nitong spacer na to dito sa center guide, ito yung nagkukontrol ng tayo nitong motor. Yan ang trabaho naman ng nasa center guide. Okay ah. Tapos, ito dapat, itong motor, yung sukat nitong gulong, sukat sa likod, at saka sukat nitong side wheel. Ito, gumagamit tayo ng bar. Ito yung bar na mahaba. Uh, make sure na mahaba at tuwid. Straight. Straight dapat yung gagamit, gagamitin natin na guide bar. Ito yung guide natin para makuha natin yung direction ng side wheel. Yung direction ng side wheel. Diretso yan. Ito naman pinakadulo dito, sa tapat ng gulong sa harapan, doon naman natin susukatin. Siyempre, gitna pa rin ang kukunin natin ng, sa rim. Para kahit na malapad yung rim, magkitid yung rim, at least gitna pa rin yung kinukuha natin yung sukat. Okay? Tapos, dapat yan parehas mula sa harapan. Sa harapan, itong guide, na, guide natin na yan, hanggang sa may, doon sa gulong, sa gitna ng rim. Pati din dito sa side wheel, ito, ito, ito pa rin yung guide natin na bar. At gitna rin ng rim dun sa may side, uh, sa may motor. Sa likod ah, bandang likod na gulong ng motor, dapat pantay sila sa may harapan. Tapos, ito pa, yung isa pa, na dapat makuha din natin yung centering, centering uh, axle. To axle ng motor, gulong ng motor sa likod. Centering ah. Dapat mayroon tayong advancement. May advance to ng at least nasa one media. Depende rin yan sa adjustment ng kadena.
Depende rin po sa adjustment ng kadena. Ayan na. Dapat yung adjustment natin, advancement ng side wheel natin, mas mabante yun ng at least one media. Nakadepende dito. So, compute-compute ng konti. Makukuha nyo rin yan. Tapos, tapos, yung tayo syempre, yung tayo nitong, itong sidecar, dapat mas mataas ngayon sa may harapan. Yan. Dapat mas mataas yung harapan, hindi siya nakabulusok. Dapat mas mataas sa may harapan. Kasi nga, itong telescopic natin, itong shock naman ng motor ay hindi naman nag-steady talaga sa ganyan. Nagbabounce din kasi yan. Kaya pag napunta na yung bigat dito, babagsak yung harapan. Pagbagsak niyan, doon natin makukuha yung tama ano tong sidecar. Okay. Ito yung pinakalas, yung balance ng sidecar. Yung balance nitong sidecar, nakadepende rin sa tigas ng spring na ginagamit. Nakadepende rin sa tigas ng spring na ginagamit. Kung matigas yung spring, pwede silang magpantay. Pero kadalasan kami, medyo mas mababa dito sa parting motor. Kasi nga, yung kalsada natin, hindi naman pantay yan. Hindi pantay ang kalsada. Almost uh, talagang mas mababa sa bandang kanan. So pagdating niya doon sa, ban sa kalsada, magpapantay sila. So yun. So sana po may nakuha kayong aral, idea.
Aral. Idea sa aming, sa aming talyer.
Ayun.
You're welcome po and thank you.
<laughs> So ayan, si Tropa. Si kumpare. Ngayon, so sana po kung mayroon kayo nakuhang gintong aral, ay sana naman po ay pakishare nyo tong video na to at mag-subscribe na rin po kayo. Yun lang po. Maraming salamat at magandang araw.